Ah, ay gasto-gasto ang kada inom.
Guys, mag-aadobo po si Dunay ng bangkulisan na maliliit.
Liit lang ulam namin.
Hinihiwa-hiwa na po.
Iwa na. Para makakain na kami. Ay, puno na ba yan? Tama na.
Eh, may pabiling kita. Ubusan na lang para wala na reklamo na eh. Kumaga malagat na naman ina.
Mabiral ka naman ha.
Viral ka naman ako. Manghinayang kisa sa isaw ah.
Oh?
Ubusan na ina.
Oh? Oh? Oh?
Kaya kami itong sungga.
Oh?
Sumbong ka ina.
Ga maning, kaya ako ng barko, ako ng kaibigan.
Anong kaibigan? Walang kaibigan kay Baning.
<laughs> Sige na lang.
Sige.
Chupion mo pa.
Lagay na iyo.
Hilig-hilig agad magchupi.
Ito lang ito.
Yan.
Suya, suya.
Ay.
Oh, ay.
Siyapol, siyapol.
Oh.
Ay, ito mo ka na kita kaibigan, iyot mo. Kanya na kita.
Ay, wala.
Yan eh, ito na si Dugalde.
Kanya na kita, kinakalaban mo da ako. Ayan ay.
Dapat ang buhay nindo.
Oo na mga style makita.
Yan. Hugas, kaibigan.
Na, imo na siya po, imo na siya pulon mo.
Hugas yan ay.
Ang tinae.
Yan, magluluto na po si Dunay. Master Dunay ba yan? Si Master Dunay.
Tapo man yun, iyot kaya.
So, ay, magakuyang ka na.
Uy, makuyang pa ina. Dire, uyak ko.
Oh, tanto kita ba? Ay, iyot.
Ito sa ikisot. Doon kay Isot. Ubusan ka, bugas ayo ka na kay schedule.
Ay, nakakapos ka kapon.
Sabay da, iba-initan. Ada. Hugasan na pa?
Oo.
Hugas eh. Hinapak man ang imo.
Hindi mo nangyari na sa imo kaya timak-timakan ng sabaw.
Oo. Ay, pag hinapak. Oh, suway pang magkuyang ina oh. Pangsuya na lang. Yan. Busan tubig kay maghugas naman si ano malagat. Yan. Dire patong.
Ako nang hindi, hindi na ba ang tubig?
Sige, butang ng pati ano, balat, kinamit nga. Butang pati balat ay limpi. Mo nang kanamit. Ay, di magpati na. Butang pati balat.
Wala, okay, may eh.
Gani, hinapak man ang imo na eh. <laughs>
Napa. <laughs>
Bye. Bawang na po, sibuyas.
Ako panahon
Ayaw na. Ayaw na gani but. Hmm. Ayaw gani may balat.
Hmm, mauyog.
Ano tama butang na.
Yung sibuyas. Yan, sibuyas. Yan, luto na po. Timplahin na yan. So, oh, kilaw time, kilaw time.
Oh, kilaw tayo, kilaw.
Kilaw, kilaw.
Tahan ko lang, tanggalan ko ng panit kay kung may panit.
Taka na panit kaya di mat hindi natutunaw yung panit.
Hindi na, kung dumidugay.
Hindi na ikaw naman sa undak-undak sa sa ano.
Banat, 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 banat.
Oh.
May bahaw, wala ng bahaw.
Walang ba?
Wow.
Oh.
Ano? Kaya na kamudeo.
Nakamudyo.
Ano?
Bakbaka na.
Guys.
Oh, si Dennis, oh. Aroy. Manyaman ka ron.
Oh, bahaw, bahaw. Ang streamer ko no.
Wala rin streamer.
Ani dire. Kaya ano yung trainer?
Kain, kain na.
Ilaw, ilaw.
Kilaw, kilaw.
Ilaw. Ilaw.
Simple lang ang bahaw na kadakwa. <laughs> Daki oh, si Genie oh. Agoy. Genie. Nag Nagigurilya pa naman siya kahapon.
Ang bahaw no.
<laughs> Paano paano ya. Kain na, kain!
Ah, duha.
Kaon na!
Talaga.
Ay, ang ulam, ang ulam!
Ah, rabi na sa.
Ang ulam!
Beben.
Oo, pagani. Yan, nakabutangan ko na lang lista ko. Para iduha ka.
Pati si Bimbi maturin na dito.
Ang ina kung sabi mo tayo kay
Ina!
Wala.
Kayo ha? Kaon na, kaon!
Bim ang uyo abi bim. Bim ang uyo abi.
Yan.
Basi duhay mo.
Ilip.
Ikaw ba nagluto?
Ay balo.
<laughs>
Paano kay kape butang ko ako ni uyo.
Mo duha.